Yan guys, nakabisikleta na ngayon si Crisdaughter. Salamat guys. Yan. May dala akong ano guys, may baon ako. Kasi pupunta ako sa birthday sandali. May pasilip. May dala-dala akong leche flan. Ayan. So, ready na ako guys. Alright, tama. So, ouch. So, ready guys. <clears throat> Hi, Inday. Asa ka pa dong? Moadto ako sa birthday kadali. Sa akong amiga. And then, mag-light dinner man mi karon so makakuan ko. Makalaag ko kay si Bana. Natulog siya kadali for few hours. So, pwedeng sumibat si Crisdaughter. Kasi, ayan tayo guys. Iba na ang daanan natin ngayon kasi nakabisikleta si Crisdaughter. Naubusan ng pambili ng gasolina. Ayan.
Yan ang aming kalsada. Kita nyo anino ko, guys? Ayan, ayan. Wah! Exercise tayo tuwing hapon. <laughs> Hi, March Garn! Biglaan lang ng mga L S kasi natutulog si asawa. Kaya bisikleta muna tayo ngayon. Save gasolina tayo. <coughs> Yan yung mga yellow line. Ito extra to sa mga nagbibisikleta, guys. Kaya hindi nakakatakot pag nagbabike dito. Kasi may sarili tayong daan. Yan. Yan. Lapit na ako, guys. Lapit lang yung pupuntahan kong ano, birthday celebrant na kaibigan ko. Oof. Hello, March Garn! Sorry, hindi ko mabasa yung comments mo kasi baka madumbol ako. Mabukulan ako. Mahirap na. Hindi na makapag-L S si Crisdaughter. Yan. Dito na ako, guys. Dito na ako sa akong para, paroroonan. Makakakain ako ng pansit ngayon. At saka leche flan at iba pa. So, snacks ko yun.
Baba na tayo. At basahin natin. March Gun! Tayo lang dalawa, Inday Judith. <laughs> Kayo lang dalawa. Inday Judith in Singapore. Oo. B J, B J yung B J long ako. <clears throat> Anong B J background? Napansin ako ni host. Yes naman. Kailangan pansinin yung mga nagko-comment. Para hindi sila maano, uh, ma-upset, di ba? March Garn, ang galing mag-L S, gumala-gala. <laughs> Yes, para ano, walang boring. Yan. <clears throat> Pababa na yung bike ko, aray. Tapos, dito ko lang ipapark yung bike ko, guys, kasi <clears throat> kesa yung kotse, malayo-layo yung mapaparkingan ko. Layong lalakarin ko. Eh, mga ano tayo, alam mo, mga Pilipino, <laughs> mga, mga tamad. <laughs> Tamad maglakad kapag mga Pinay. Eh, lipat natin yung camera sa front. Ayan. So, kunin ko lang yung lock ng bisikleta, guys. Para pag aking pag-uwi ako hindi maglalakad. Para naman walang magmagnakaw ng aking sasakyan. Kasi otherwise, lakad portion tayo. So, kaya kailangan, ano natin yan siya, parang ibang susi ata na dala ko. May tuling. Iba nga. Si ano. Hindi, bahay to ng kaibigan ko. Uh, March Garn. Inday Judith, salamat sa tamsak. Ano ko muna, asa na yung ano ko. Hinahanap ko ang aking padlock. Maling, maling ano ang nakuha ko, guys. Maling susi, sandali lang. At hinahanap ko pa ang aking uh, lock ng bisikleta. Kasi hindi siya mag-unlock. Eh, naka-bluetooth ito. Ayan, nabuksan na. Ano kasi guys, itong ano ko, lock is naka-bluetooth.
Kaya, ang pag-lock ng aking bisikleta kay kailangan talaga siyang nakaikot-ikot para hindi talaga mag-walking session si ano, si host. Mahirap na kasi. Ayan. Tapos, ilalak ko yan siya dyan. Wala akong dala-dalang susi. Yung isa ko na di susi, eh nakalimutan ko yung isang susi dalhin. Ayan. So, ako'y mama-birthday na guys. Yan na. Ang ano, ang aking dalang regalo na surprise at leche flan. So, okay guys, thanks for watching for my live and see you next time again. Bye! Thanks sa mga nag-watch.